Kahit rin yung bakanting lote po, ano, ah, uh, yung mundo noon, labas pa doon sa, ano, doon sa, <clears throat> sa pader nila. Yung pader na pinagkunan natin ng bakal. Pag nagpagawa daw kasi yun, uurong pa dito, banda rito sa may gabay. Kasi yung mundo daw, andito na malapit sa kabila. Pag nagpagawa daw ng bahay yun, sisikip na daw yung daanan ng mga, ano, maaaring magreklamo daw yung yung isa pang dalawang bahay pang magpapagawa at saka yung sa kabila na nakatira doon sa labas na gumagamit pa ng gumagamit pa ng right of ng right of way doon sa kabila kasi doon pa sila nakatira eh. So ngayon, pag nagpagawa ng bahay sa kabila doon, mawawala na silang bahay, ang right of way nila dito sa amin. Kaya sa, para parehas kasi kami nagbayad ng right of way dito, fourteen thousand din ang binayad namin dito sa right of way. Kaya kumbaga yung kabilang bahay na nakatira dito sa amin, nagpaalala lang sa kanya, wala naman daw problema, kaya lang maaaring magreklamo nga daw yung ano, ilang bahay pa yung magpapagawa doon, isa, dalawa, tatlo. Tatlong bahay pa magpapagawa eh.
Dalawa lang yun.